Kag sa Good Vibes, nagapati ka bala nga ang red nga underwear ang nagadala sang swerte? Ini ang pagpati sang nag-rank one sa board exams para sa mga P T. Mga board placers nagbaton sang cash incentive gikan sa RiversideCollege. May report si Romeo Subaldo.
Hindi pa ini Christmas party. Ini ang victory party sa RiversideCollege para sa tanan nga board passers, para sa mga board exams para sa physical therapists, radiologic technologists, nurses, psychologists, kag pharmacists. May pa-eat all you can sa tanan nga nakapasar sa board exams, kag may cash incentive para naman sa tanan nga mga placers. Si Raymond Carlo Arcobillas Masbanyo ang nag-rank one sa Physical Therapist Licensure Examinations, nagbaton sang three hundred thousand pesos. Istorya ni Raymond, lucky charm niya ang red nga underwear sa pagkuha sang exams.
Nagsuksok lang ko ng brief nga red.
<laughs> Brief nga red. Amo na sikreto.
Oo, wala. Oo.
Feeling mo effective siya?
Effective man ah.
<laughs> Sino nagambal na nga mo na?
Wala daw, mo man ginobra sang laban. Do, do halos tanan man kami do nagbakal red nga underwear. Uh, tapos amo man na makamama ko tapos amo man tita ko.
Ah. Pero siyempre, ginupdan niya man ini sang paghimakas. Antes pa man magsugod ang review proper, nagsugod na siya sa iya personal nga pag-review. Nangin consistent man siya kuno sa pagtuon. Consistent man siya nga honor student sang Saint John's Institute kag magna cum laude man sa iya batch sa Riverside. May pressure man kuno sa parte niya nga makatop sa board exams pero ginbalanse niya lang ang tanan. May tiyempo sa pagtuon, may tiyempo man sa social life kag workout.
Ah, hindi, hindi ka mag, as much as possible, hindi ka mag-cram. Kaya kung mag-cram ka, ah, do ang imo nga routine, do medyo ga guba kay alat mo pa na ang imo nga remaining time sa mga bagay.
Oo.
So have a consistent lang structure, uh, discipline, uh, start early.
Gusto anay karon ni Raymond nga magtudlo sa RiversideCollege bilang pag-ulikid man sa tanan nga nabulig sa iya sang eskwelahan. Suno sa presidente kag C E O sa RiversideCollege si Samuel Lee, proud ang eskwelahan para sa tanan nga mga board passers. Ang ini nga victory party, early Christmas celebration man. Kadamo kuno sang dapat nga ipasalamat.
This year, we produced uh, five board placers. For the second year in a row, we placed number one in the P T board exam. For the second year in a row, RadTech placed in the board.
We have one program with, uh, I correct if I'm wrong, one hundred percent the licensure examination for teachers. B S Psychology.
Sang kagab-i gid lamang, nagwa man ang resulta para sa Radiologic Technologist Licensure Examinations kung sa diin may tatlo naman ka mga taga Riverside nga nakasulod sa top ten. Sanday Quinsil Joy Nimes Lapno nga rank six, rank seven si Marjorie Ereliana Balantong, kag rank ten si Debbie Marie Entila Garciniego. Sila nga tatlo nagbaton man sa mga cash incentives. Ang nursing department nga nakakuha sa ninety-seven point ten percent nga passing rate ang nagbaton man sang cash incentive gikan sa eskwelahan. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.